Hi guys! Good morning! Happy Saturday sa inyong lahat. Ang bilis lumaki, oh. Ang bilis lumaki. Kailan ko lang ipinakita sa inyo. Ngayon, ang lalaki na nila, oh. Yung garlic. And syempre, ganun din, malalaki na yung ating patchoy. Mabilis talaga silang lumaki kapag sa lupa nakatanim, guys. Oh. Ang dami, kakatuwa. Ang lalaki na nila. Ang bilis. Ay, happy Saturday. At ngayon yata ang huling lamay. Huling lamay nung ano. Nandun si Asis, magluluto sila. <clears throat> Bali, yung namatay ay isang tulbaba nila. Pero hindi, parang hindi na yata nila kamag-anak. Pero sabi niya, pinsan-pinsan kasi, pero sa mga hindi magse-celebrate ng mga festival kapag namatayan, hindi naman kami apektado. Bali, yung pinaka-family lang talaga, yung kapatid niya, mga pinsan, ganun. Pero kami okay naman. So, nandun si Asis. Namatay siya nung nagkalindol dito, namatay siya. Pero hindi siya namatay sa pagkalindol. Sa katandaan daw, sabi ni Asis. Bali, sa Nepalgunj siya namatay. Tapos Christian kasi yung tatay nila, kaya inilibing, hindi sinunog. Pero pagdating dito, dahil nga dito talaga yung pinaka-place nila, ano, ginawa pa rin nila yung ritual ng mga Hindu. Ayun o, yung naka-white. Ay, hindi nyo ba nakikita? Malayo, no? Ayan, ayun, naka-white. Yan yung anak niyang lalaki. Yan. Nakasuot ng white tapos nagpakalbo. Ginawa din nila yung ritual ng mga Hindu kahit Christian yung tatay nila. So last day yata ngayon. Nandun sila lahat. Kasi nga magluluto, magsiserve ng pagkain sa mga nakilamay, ganyan. Ako nagpapakulo ng gatas. Ayan, papakulo ako ng gatas namin ni Asher para makapag-inom na kami ng chocolate at kape ko. At saka naglalaba na rin ako ngayon. O, di ba? Laundry day. Saturday laundry day.
Hi guys! Ayan, inaantay ko si Asis na umuwi para magkabit na ng Christmas light, oh. Ilabas niya na ulit. Dapat to kahapon. Kaya lang wala siyang time kahapon para magkabit ba ng Christmas light. Busy. Busy siya dun, ano, busy siya dun nga sa may lamayan. Tapos, yun nga. Tapos ngayon, siguro tapos na silang magluto. Wala na naman ng mga tao doon. So, ite-testing muna kung nailaw sila lahat. Last year lang to eh. Kakabit na tayo kasi tayo na lang yatang walang Christmas light. Walang light ng bahay. Yung mga iba nagsikabitan sila kaninang umaga. Have one more, Papa Ada, ano, the LED. Meron eh yung LED. Yung isa. Yung LED na ano, light. Feeling, alam nyo guys, feeling ko tuloy New Year. Kasi ang mga bata walang tigil nagpapaputok. Lalo after tomorrow, kapag nag-ano sila, naku, ang paligid namin nangangamoy ano naman, paputok na naman. Kaya pakiramdam ko talaga ano siya, New Year. Ayan. Okay, kakabit na tayo. Guys, so ayan. So, habang si Asis ay nagkakabit ng ating lights, ako naman ay magluluto. Bali, madali ang luto lang, guys. Ano, nilagang chicken. Dapat tinola. Kaso, wala man akong sayote at saka walang time ba. So, yan, magluluto ako. Nai-ready ko na yung patatas, nai-ready ko na yung cabbage at yung ating, palagi ako binibigyan ni Asher ng bulaklak. Ilagay ko daw sa aking hair. Ayan, nai-ready ko na. Kasi dapat kanina pa ako magluluto, guys. Kaso, ngayon yung huling lamay, di ba? May mga paniniwala sila na yun. Kasi, pumunta sila ng ilog. Kaninang umaga, pumunta sila sa ilog. Ganun yun kasi dito, napunta sila sa ilog, may mga dala-dala silang kahoy. Kung ano yung dala-dala nila, napupunta sila doon, susunugin, ganyan. Kaninang umaga, pumunta sila doon. Ang dami, ang tagal nga nila, eh, siguro mga isang oras din sila doon. Ngayon, kanina, magluluto na sana ako. Sabi ni Asis, wag daw muna ako magluluto kasi nga, dadaan sila dito sa harap ng bahay, pupunta ulit sila sa ilog. Kasi nga, huling ano na siya, huling punta na nila ng ilog. Tapos, ganun ulit, may dala silang kahoy, may dala silang pansunog, may dala silang nakalagay sa basket. Di ko alam kung anong laman ng basket, guys. Na susunugin nila sa ilog eh. Sabi nung isa, Mamaya ka na magluto kasi hindi daw maganda. Kailangan makadaan muna sila bago ako magluto ng pagkain. Kaya yan, ginabi na ako sa pagluluto ng aming pagkain. So, maglalagay tayo ng mantika. Aidan? Ang kulit ni Aidan. Ay. Tapos, painitin lang natin. Lalagay natin yung ating ano. Maggigisa tayo ng sibuyas, bawang at luya. So, yan. Ilalagay na natin ang ating luya. Igigisa natin ng maigi yung luya para lumabas yung amoy niya. Gusto kong maglagay sana ng tanglad. Kaya lang ano, sabi ni Asis, madaling mapanis kasi nga yung amoy ba niya. Masarap eh. Pero kukuha ako ng tanglad, maglalagay ako ng tanglad para mabango. Lalo't may luya. Oh, sarap. Saglit lang guys. So ayan, pinagsama-sama ko na. Pinagsabay ko na yung sibuyas at saka bawang para hindi masunog yung bawang natin. Kaya nilagay ko na rin yung ating chicken. So ano lang natin to, gigisa natin ng konti para matanggal yung mga dugo-dugo ba. Bago tayo maglagay ng ano, ng sabaw. At saka mga seasoning. So habang ito, ginigisa ko, hugasan ko muna yung kinuha kong tanglad. Charan! What happened? Ayan na siya guys.
No, my finger is broken because with Papa.
<laughs> Your finger is broken because of Papa. Ayan, palambutin lang natin yung ating patatas and ilagay na natin yung ating ang bango. Iba talaga ang amoy pag may tanglad ni. Lumabo na. Palambutin lang natin yung ating patatas, saka natin ilagay yung ating cabbage. Then, luto na. Then, kakain na tayo. Gugutom na ako. Dali akong gutumin eh. Ilaw na. Yan. Mga nakapanood sa aking shorts videos na i-upload ko na to kanina. Pero ayan na siya guys. And syempre kasamang ating halaman. Hindi umabot yung ating Christmas tree doon. Maliit pa siya. Mababa. Pero at least eto, sa may pailaw ba yung ating palmera. O, di ba? <laughs> Ganda lang. May mga lawit-lawit. Kinaama meron din, tingnan nyo. Hindi pa kami tapos. Bukas maglalagay pa kami ng dekora-dekorasyon ba. Ganyan lang, simple lang. Simpleng pa, ano lang, anong tawag doon? Simpleng pailaw lang ba sa harap bahay.
So, yun guys, yun lang yung ating video for today. Inaantay ko lang na matapos yung aming ulam at kakain na kami. Kasi nga, kagaya ng sabi ko, nagugutom na talaga ako guys. Medyo ginabi na yung ating video for today kasi nga, nakatulog ako kanina. Nagising ako. Anong oras na yung gising ko kanina? Tapos tamang-tama naman, dumating si Asis yun. May time na kami para magkabit ng aming mga pailaw. Kaya ginabi ang ating upload ng video. But anyways, thank you, thank you so much for watching everyone. Sa walang sawang suporta, maraming maraming salamat. So yun lang. See you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.